Guys, ito ang lugar namin sa Valenzuela. Ayun o, malawak pa tong lupain dito. Oh. Pero may building na rin malalaki. Oh. Oh. Sa amin tong lugar na to guys, Valenzuela. Veinte Reales, Valenzuela. So, malawak pa dito. Oh. Pwede pa man po tayo ng bahay dito guys. Oh. Oh. Ay, yung nandun, Meralco yun, oh. Nakikita mo yung ayun, may tower. Meralco yun namin doon banda. Ito guys, oh. Ayan, oh. Ayun naman mga ginagawang kalsada, oh. Ginagawang kalsada ngayon guys. Kasi pag tag-ulan bumabaha dito. Oh, dito marami nagja-jogging. Oh, guys, oh. Lawak to guys, oh. Ayan, oh. May patakbo ito ng kabayo, oh. Ayan, oh. Tatang. Takbo siya ng kabayo. Kaya siya nagsi-exercise, oh. Diba, malawak na lugar dito sa amin guys, oh. Oh. Diba? Ayan, oh. Pwede ka pa magbahay dito. Pwede SM dito, oh. Diba? Pasaunahan. Daming kabayo dito. Akala niya makakadaan. Sarado na dito, oh.
Mamatay, automatic sila eh. Magbabayad ka ng insurance.
Alam mo pag tag-ulan ito, pag tagbaha, lalim dito. May kabayo na naman isa, oh. Oh. Pangalawang kabayo na yun. Kalisa. Ayun guys, oh.
May dalawa nag-uusap oh. Pinag-usapan nila ako ng panahon. Kung ilan daw syuta nila. <laughs> Wait. Oh. Malawak pa to talaga guys oh. Patayo na to ng SM eh. Oh, sarado dito. Road close. Because ginagawa. Thank you for watching.